Ha? Diba? Gusto mo yan?
Diba meron naman ito iskito? Iskito?
Skip.
Skitos? Ano yun?
Huwag ka dyan maggalaw-galaw, bitch.
Meron ito iskito. Ay, anak ko, iskito.
Nakabili ako kanina sa palengke guys ng pang uh, ng pangbalot natin sa ating mga regalo guys. Ah, di pala no.
Di ko malimutan ang aking nakaraan. Malayo't malapit man ang pag-ibig ko, ikaw lamang.
Ano na natin pang basura no? Ah. Maraming salamat talaga sa aking sister-in-law sa suporta sa akin at sa effort.
Lumilitaw ang buwan at ang araw, patuloy lang ng panahon.
Maraming salamat talaga. Itong product ng aking kapatid ay binili namin. Medyo mahal yung coffee. <laughs> Ito na po lahat guys. Ayan. So hindi namin alam kung ilan yung mga bata doon. Basta binigyan lang kami. Mga thirty plus, thirty, thirty plus daw. Eh, nagtaka naman na kami ay bakit thirty plus? Kasi nag-asawa na yung mga pamangkin ko eh. Kaya hindi namin alam, binigyan lang kami ng pangalan.
Ayan, mo na.
Wapa na ako'y lain.
Hmm?
Wapa na ako'y lain.
Nagbra ka, Nes?
One test.
Ah, sige, okay na. Okay lang ang kuan.
Hmm.
Kay pang thumbnail tika kay nindot nimo sa nina oh, kulay yellow.
Nakikita ko? Yeah, see.
Nindot siya sa video. Pang thumbnail lang ko.
Ano to?
Ano siya isang tao?
Saan? Hmm.
Ano kani? Isa ka tao. First, ang first og kuan.
Wow, that's chocolate milk tumbler.
Masamaan ka.
Oh.
Matamaan ka.
There's already food.
Yeah.
Skittles.
Oh.
Oh my gosh.
Nasa kanya man yun.
I want to eat it. Mama, can you eat it? I want Skittles.
Oh, later na. Mm.
Okay.
Mamaya na yan.
Kani po siya. Hmm, nana ko'y ipang rail ay pangbutang karon buntag sayo.
What?
Oh, here.
S E I
Noodles. Here.
Get off the
Isa ka kuan ang noodles. Isa ka tao, duha iya hana.
Okay.
Hmm.
Sige.
Napa?
So, i ano sa na to ang pangbata, te?
Kani sa ato ilabas kay ato yung magkani. Kani.
Ay, unsa na te?
Napa man asa asa noodles.
Noodles.
Ha?
Nakuha na pa sa ko, te, noodles.
Hmm.
Ang?
Noodles na pancit canton.
Oh, gigis, ay. Gigisin ako, te.
Ala.
Bakit?
Pang premyo to sa isa ka ay kani?
Oh, bakit?
Ay, sunga.
Duha kan duha. Ito guys, nagre-ready din kami ng dadalhin namin mga pagkain bukas kasi maaga kami aalis dito sa bahay para uh, ma maano mahaba yung oras namin doon. Ayan, so talagang nakakapagod talagang ginawa namin na to ni Ate Mama Ning. Sobrang pagod. Nag ano kami, nag-spaghetti, tapos nag-macaroni, tapos nag-mango float, tapos ayun, nag-order si Mama Ning ng uh, dalawang cake sa pamilya niya. So excited ako tumikim sa, sa cake. Ay kaso, ayun nga, kasawi yung palad, hindi ko natikman dahil pinauwi kami, pinalayas kami guys. So ang Pasko na to ay, ayan. Yan nga. Mm, yan, mango float. Ang sarap pa naman, hindi din namin natikman.
Hayag na kayo. Ano sila ako cellphone ay?
Ah?
Sino kayo?
Kay kuan man eh.
Ay wala cellphone mami?
Hmm, sino
Ay kato nang daog na ko sa Pukari man oh.
Oh.
Oh, yati kay madaog ko sa Pukari na mga play ko.
Kapoy ra pag-edit ko sa kagyaw.
Sila?
Na. Kuan mami kana sa asa gina ko nang daog na? Pukari ba to?
Dito guys, unti-unti na siyang matapos. Sobrang pagod talaga at effort namin tatlo dito guys.
Pukari daog ko sa Pocari cellphone. Karon trip to Japan. Ah, Japan si mami.
Maraming salamat talaga sa aking sister-in-law.
Magpainit ako.
Napaka-supportive at ayun.
Ma.
Pagman na.
Oh, sige.
Ha?
Grabing effort din.
Ay, taas pa ko pasensya.
Pagod kami dito guys.
Hmm, bunalan niya yung nat-nat-nat.
Grabing pagod namin. Busy kasi kami.
Bunalan niya nun.
Kaya dali lang.
At habang,
Kaya nagpainit akong tubig.
Ano kayo si maliko-liko?
Ana, yun na. Mo nang magreklamo niya pag naging magbantay sa mula yung tao, basig bunalan, mo na akong gingon sa imuha.
Ano sa yung tilma?
Gani, pangit mo pagtiin.
Yung cutter?
Hindi. Magpanit na ang saba.
Ay, nako, ang akong vlog. Kapoy, edit.
Oh, cut, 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 cut. Wait lang. Yaga ba? Suga-suga kayo. Kayot ba, kayot ba? Kaya video si ate ba?
Nindot ko na diri sa picture akong kusina, akong sala.
ayun nga guys. Dugtungan na lang natin. Pinauwi kami so walang Paskong naganap.
Yan, ikuha na akong mga kabinet diri, ilatag na ko.
Nag-effort kami, nagpagod kami, nagpagod ni Mama Ning, kaming tatlo para sa
Sexy naman.
Ano man?
pamilya. Useless lang ang lahat.
Sexy. Ngayon ako.
So ito ang pinaka sad na nangyari sa buhay ko nung umuwi ako ng bakasyon.
Ano ba ito, mami? Ano nang mag-init ka?
Maginit ko, saan ka nagpaabot ko mga bukan mo?
Unsa din, imo iligo?
Opo, te.
Ito, inana ang video ha. Okay, kamot tayo makita.
Kaya lang ma...
Ito sama din, na video niyo to.
Hmm?
Video ka to saman.
Oo, oh, wala pa niya edit. Dili.
Ah, bantog ra kay nag-post na sila mintak niya samal po niya bagambak siya. Samal ni sila no doon kayo.
Walang lugar. Nada yung iyang lola. Wala man sila.
Ano sa mga tapos lagi? Quiet na.
Nindot niya cellphone mo ma. Kung na ano, tapos siya gi tag katong light.
Hmm?
Kung suga ba. Dapat pasigahon tayo suga.
Hmm?
No.
Unsa?
Sigahon ang suga. Adi ang baka ng cellphone ba?
Ayaw. Di man masiga.
Pero
Ayaw. Wala na si original.
Tambukag kamot ni ate oh.
Unsa daw? Si Panaway dira.
Yung kuha ba, tambo kita na kami.
Ako ba kay kagtiyan?
Kuya, di kamera no, makatambo ko na no.
Ha?
Lagom, lagom lagi kamot lagi mami.
Alang, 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 puti ko nga. Kay ito man sa ako.
Gasya. Ako na lang ito.
Wala may lisi lagi nakapangalan na gina.
Ang alang di mo na mukha tinapaingon biya ka. Wild na.
Muli, bebe.
Saan ang nakatilis si Dete?
Corn beef.
Oh. Sabi na na, ay, buyag yung lagi. Hindi pa na mami. Asa, di ka na masuko ng migo ni Marade? Magdaot? Ay magsuba?
Ano magdaog man ka?
Sugba ba, sugba? Di ako masuba sa kanang giputla ng giputla ng sa kamunggay.
Unsa? Dili man na doos. Ayo kay dos kung balay kay maito man sa dayon kanang uh, sa pin.
Di kay na isa kamunggay ba? Kanang kamunggay giputlan. Ang giputlan ng kamunggay ba?
Hindi man sa kwan. Paggawas mo sa kwan. Di di man dako. Ngano day magparyapso na pud mo dito daghan kay kalayo. I-estimate ra man na nimo. Duha ra man ka kuan pila ra kinabuhi sa isa isa naman ay kuan dira. Nay kalan.
Hmm.
Unsa naman kay mo kuan?
<laughs> Nakita nyo guys? Para mabilis guys, yan ang gamit namin. Lagayan ng tubig. <laughs> Mineral water na gamit namin para sa, ano, sa
Kinsa may nagputos dala to katong kamura?
Mira mami.
Ha?
<laughs> tape.
Mama Ning?
Mira.
Don't see Mama Ning. Where's Mama Ning?
Bakit ingon, Joy? Anak mo ako? Why?
Domo kay wala man mapanguma ato, wala may nangayo pod.
Ano mangayo pa man na?
Imo ani na lagi mangayo pag human.
Spider-Man.
Andam magaglimod.
Ano na may mangayo?
Lagi mangayo lagi.
Taka ra ka, oy, overthinking ra ka.
Mama Ning, Spider-Man.
Di ba? Gidala mo ni sa labas?
Wa may nangayo atong Pasko man tong nama ko diri.
What is Spider-Man?
Ni sa labas, be.
Mama, I can use the slipper.
Lapit ni
First time siguro siya nagkuhan wa siya. Ma, lahi pa na diapers ang gipalit. Kira.
gani lampin.
Wala sila lain eh.
Init na dal.
Sige, rashes.
Sige na. Yan, dako niya mo pa gamiton.
Ang na diaper nagsugod.
Kanang lampina mabaginan ko sa lampina na tagiya sa kuan sa sa sa. Pwede ko muhat muhatag sila, pwede sila muhatag og five percent na. Dapat bulto.
Pangit man guna na diaper dun kay murag silupin.
Distributor price pa na pay five percent. Ah.
Karasis?
Mm, init kayo te kay silupin.
Oh, so mo na i-offer nila yung anak. Pag balo ko ana.
Uy, uy.
Oh, malapit na, malapit na, malapit na din.
Grabe talaga. Pagod pala magbalot ng maraming ano, regalo guys, no? <laughs>
Kita yung bilag ng dako.
Kasi pag doon,
<laughs> Lagong mo dyan.
Tago ko galian. <laughs> Kaya ko mo. Ang dali na.
Okay mo kasi mas sa video.
maraming salamat <laughs> talaga sa aking sister-in-law. Mama Ning talaga, salamat. Superwoman po yan. <laughs> Nadamay sa kalokohan ni Alma. Ayan, salamat talaga. Salamat. Maraming salamat sa pagod, sa suporta mo lagi sa amin. At sa effort talaga, grabe. Pero pinangako ko sa sarili ko na last na Christmas na po to sa aking pamilya. Dahil hindi maganda yung naranasan ko na nakauwi kami ng bahay guys, na walang kain before nag twelve. So araw ng Pasko, umuwi kami, bumalik kami dyan sa Davao City. So walang Pasko naganap dun sa amin.